Tawag po kayo ng isang makakasabay niyo po sa pagsayaw. Come on.
Rayan.
Rayan! Come on, Rayan. Join us on stage po tayo. Ma'am Lisa, forward tayo ng konti, please. You know. Ma'am Lisa, ano po ang inyong sinagot kanina? Ano po sinagot niyo po kanina?
Ocho-ocho.
8-8. Bye Bayani. Ready ka na ba? Kaya naman, palaban. <laughs> Kaya naman, DJ, hit it!
Tayo'y mag-ocho-ocho.
Hey! Come on, Lisa, come on! Lower! Lower! Hey! Hey! Thank you so much! Game prizes! Congratulations po and congratulations. In-next na po natin si Sir. Ayan, Sir Carl. Ayan. Sir Carl, sino po ang siyang makasabay sa pagsayaw?
Si Fairy po.
Si Fairy! Oh. Literal na Fairy siya today. Oh. Come on, Fairy. Oh. Wala pong lipadan, Fairy, ha? Joke lang. Okay. Sir Carl, ano po ang sinagot po kanina?
Pamela.
Pamela, ito po kasimple. Ikaw po yung number 1, ikaw po yung number 2, 3, and 4. Salitan lang po kayo any moves, any dance step. Pwede pong gawin. Pwede pong mag-split, pwede pong tumango. Hindi, joke lang po yan. Any po ah, ano po tayo, freestyle dance. Ikaw yung number 1 ah. Kaya naman, DJ, hit it!
Laro tayo!
Pamela 1! Good! Pamela 2! Ah, wait lang po. Dahil alam na po nila yung sayaw, mas hahatawan po nila. Ayan, mas hahatawan na. Kaya galing mo, Sir Carl and Pierre. Once more, DJ, hit it!
Laro tayo!
Pamela 1! Pamela 2, baby! Pamela 3! Pamela 4! Baby and Carl, dito tayo. Once more! Thank you so much. Alam na alam na yung sayaw. Thank you so much, Sir Carl. In-next na po natin si Madam. Ano pong pangalan po? Mariel. Sino po ang gusto mo makasabay sa pagsayaw?
Precious.
Precious! Kung ikaw ang nag-video this time, ikaw naman ang nag-video, ha? Ikaw ang Precious. Ayan. Mariel, ano ang sagot mo kanina?
Cha-cha.
Cha-cha. Sino po ang kumanta ng Cha-cha? Tama po si Raisa. Si Raisa doon po ay nakanganga. Makita lamang po ang iyong pagnganga. Gumagano po si Raisa muna. Nakawala ka nga, Ma'am Precious and Mariel. Kaya naman, DJ, hit it! Hey! Woohoo! Nganga!
Ah! One more! Palakpakan po natin. Thank you so nag-away po sa gitna. Thank you so much, President Mario. And of course, next na po natin, si Sir na lang yan. Si Nico. Nico, sino ang gusto mo makasabay sa pagsayaw?
Si Kusante.
Sino po?
Si Kusante.
Sante. Ano, ito ba tayo? Sino po yun? Sino yun?
Manager na.
Sir, tawag po kayo. Opo. Hindi po ako yung tumawag ha. Siya po na tumawag. Siya po ba? Come on, ito po tayo sa may gitna.
Pasok, Sarento!
Sir, alam niyo po, nagtatrabaho na po ako dito. Charot lang. Alright, ito po tayo sa may gitna. Sir, ano po pangalan niyo po ulit?
Kala mo ligtas ka, ha?
Santi.
Santi. Ayun tayo. And Nico, ano po sinagot niyo po kanina, sir? Ano po sinagot niyo po kanina?
Itaktak mo.
Itaktak. Forward tayo. Ganun na po yan. Kaya nga, DJ, hit it!
Hoy, galingan nyo!
Hey, itaktak! Lower! Itak! Higher! Nag-walk out! Nag-walk out. Thank you so much, Ate and Nico. And of course, sabi po nila, save the best for last. Yung pinakahuli po ang pinakamagaling. Wow. Ano po pangalan niyo, Ma'am ulit?
Irene.
Ma'am Irene, sino po ang gusto makasabay sa pagsayaw?
Vilma Blanco.
Ay, kompleto! Vilma Blanco, buong buo may apelido. Ito po tayo. Yan ah. Sabi ni Ma'am Vilma, I'm so excited! Kamay na po tayo sa may gitna. And of course, Ma'am Irene, ano po ang sagot kanina po?
Spaghetti.
Spaghetti. Uy, mga sex bomb dancer po. Sex bomb Vilma and sex bomb Irene. Alright. Kaya po, kamay po sa may noo. Ayan, dito po tayo. And DJ music, please.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Pababa!
Spaghetti pababa, pababa ng pababa.
Yan!
Spaghetti pataas, pataas.
Pataas! One more!
Spaghetti pababa, pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pataas.
Ikot! Thank you so much. Palakpakan po natin. And this time, dadako na po tayo sa ating proper program. For the meantime, lalabas muna po yung parents ng ating bride and groom, principal sponsor, and team bride and team groom sa ating entrance art. Thank you.